kubkub po tayo mga kaludz nati kamili beer mga kaludz nati pancit kantod nati grapes nati karay karots nati cucumber nati kubos mga kaludz nati mga kaludz pancit kantod no mmm bang hang kamili beer mga kaludz mmm sarap huh? kubos pancit mga kaludz mm, pancit mga kaludz 음, 어. 음. 아, 잘 왔다. 조금만.